Pero bago ang lahat, konting comment lang, konting recap lang dun sa nakaraan, sa natatandaan kong laban ni Da Vinci versus Katana. Nakita ko lang na hindi naging effective si Da Vinci dahil parang kulang pa siya sa preparation, kulang siya sa ensayo. Masyado siyang kabado, parang on the spot karma <laughs> ang nangyari kasi halos lahat ng rounds niya is na messed up, 'di ba? Halos lahat ng rounds niya, especially yung round 1 niya, 'di ba? Ang lala nung ano niya eh, choke niya. 'Di ba? Sobrang nasayangan ako. May laman, pero kahit nakikita ko na yung mga parang mga ni-recycle na ng mga ibang angle, tapos diniinan pa ni Katana na nagtatagalog lang siya ng mga foreign battles. Kaya parang, okay. So parang, so kayo naman nakakaalam niyan eh, di ba? Kayo naman nakakaalam unang-una ng sarili nyo. So yung honesty niyo sa sarili nyo, paano kayo bilang isang artist, lehitimo ba yung paggawa nyo ng mga bagay-bagay? May mga kanya-kanya naman tayong mahika, di ba, no? Na tayo-tayo lang din nakakaalam kung paano natin ginagawa yung mga bagay-bagay, di ba? So, nasa sa inyo na yan kung hanggang kailan nyo kayang kainin yung ganun, di ba? So, anyways, ako, I wrote my own songs. I wrote my own shit. Big deal kasi. Big deal kasi yung pagsulat mo ng sarili mo. Kasi, paano mo makiklaim na artist ka? Anong level ng artistry meron ka? Kung magtatagalog ka lang naman ng foreign battle, di ba? So, yun. Anyways, kay Katana naman, ang ganda talaga ng ano niya, ng style niya. Ang ganda ng flow niya. Ang ganda ng bagsak niya. Ang ganda ng lapagan niya. Alam mo yun? Ang ganda ng ano niya eh, ng build-up niya, ng storytelling niya. Ang ganda. Iba't ibang feelings, iba't ibang emotions, diba? May underlayered. Kaya, masasabi ko na, ano, na malinis na Katana yun. Yung, no? Okay, yun lang. Sabi, madami na namang dadato si Madam. Ayan na nga, hindi na nga ako nakapag-shoutout, tsaka hindi na nga ako nakapag-comment. Eh. So, at yun, isa pa sa natutuwa ako na, ano, na Na momentum ni Katana doon is yung minamak niya yung kanta ni Da Vinci, 'di ba, na about sa lalaki na pwedeng lalaki, pwede rin sa lalaki, 'di ba? At dahil doon naalala ko yung kanta ng Kamikazee na Chiksilog. So, yun, hindi ko kasi alam yung, hindi ko alam yung kanta ni Da Vinci. So, rock and roll muna tayo. Diba? Chiksilog, rock and roll. Let's go. Hey. Ay, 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 ay. Magdamag nag-aabang, maglalaro kaya ang dalagang nagtatago sa alias na Maldita. Sa dating tagpuan, sa bayan ng frontera, sa tabi ng tindahan ng magic at sandata. Hey! Nung minsan nga ay nag-alay ka pa ng buhay mo, nung kinalaban natin ang mga bagong dayo, natalo nga sila at nagyaya kang magsaya. Tanging hinihintay ang makita ka 2:00 nung linggo. Nagpolo ba ako at nagbabango, nananabik habang hinahanap ka. Tumigil ang mundo nang makita Chiksilog. Ako ay nahulog, nilinlang niloko, alam ko ng sikreto mo, Chiksilog. Ako ay nahulog, nilinlang niloko, alam ko ng sikreto mo. <laughs> What's up my homie, what's up my homeboy, what's up my chops, and welcome back sa isa ng episode ng Battle Hatol dito lang yan sa Marikitaxtikas Channel. <laughs> Okay. Whoop. Okay. Tingnan ko lang kung i-insert ko to. <laughs>